Morning, guys!
Morning. Hello.
Good morning, everyone! Let's have some coffee first. Let's go!
Maybe it's not marriage. Maybe it's love.
Well, whatever it is, pray that it never hits you.
Saka hotdog. Baka nagtataka kayo kung bakit ang pangalan ng vlog na to eh Negative Tahong. Kasi yung speedometer nung ating N MAX gagawin nating negative. Tapos, tapos mag-uulam kami ng tahong ngayong tanghalian. Sasama ko kayo sa daily routine namin dito sa bahay habang N C O B. Yes, sir.
Pray that it never hits you.
I've got a feeling love don't have to be the way you say it is.
Well, it's gotta be that way with me. Because I've only loved one man. And I've got a hunch I'm never gonna feel
Well, ang goal natin today, pakita ko lang sa inyo, ito yung susi natin, oh, is dapat ma-change natin yung kulay na black and white na yan, tapos maging negative, mabaliktad na yung kulay puti, yun ang magiging itim, tapos yung itim, yun yung magiging puti. Okay. Gotcha! To, natanggal na natin. So, ang gagawin lang natin dito, hindi na ako gagawa ng tutorial kung paano tanggalin tong, or paano palitan tong polarizer film na to, yung nandito sa ibabaw. Kasi marami namang mga uh, kapwa N MAX tayo na gumawa ng ganong tutorial. Hanapin nyo na lang sila. So, puro time-lapse lang yung gagawin natin.
So, natanggal na natin yung polarizer film. Eto siya. Okay. Meron akong in-order. Matagal na to eh. Mag-iisang taon na to sa akin. Uh, polarizer film to ng Samsung na cellphone. So, ito yung gagamitin natin pamalit dun sa tinanggal natin. Though hindi ko naman siya nasira, pero meron siyang maliit dito na nasira ko. Pwede pa to, pero hindi ko na to gagamitin kasi may purpose talaga ako. On natin. Yan. So, yan, di nyo makikita yung nasa L C D kasi wala nga yung polarizing film. So, ito siya. Pag stuck. Pag binaliktad nyo daw, nagiging kulay itim. Yan. Pag, pag, actually, pag ginawa nyo siyang medyo tabingi, nagiging bluish yan eh. Ayan o. So, instead na ganito ka itim, ang problema, yung film na stock, hindi pwede kasi kapos na, maikli na siya. Ito, natapos na yung project natin. Ayan, I hope you can see that negative speedo that we did. Tapos, papunta na tayo ng palengke to buy tahong. Let's go! It's currently one forty-five. Alauna kwarenta y singko. Ah, parang masarap yung Coke ngayon ah. Dumulas ah. Dumulas yung gulong sa likod ah. Dito na tayo sa palengke. Sana may tahong. Ay, wala atang tahong. Wala nang tahong?
Tahong, bus na.
Ay.
No, negative yung tahong. Bibili na lang ako ng hipon. Kuya, pabiling hipon. Hipon. Bili tayong dalawa. Aray ko. Naglilinis ka? Tilapia? Pwede maglinis? Pahinging tatlong piraso. Malas tayo mga sir, ubos na yung tahong. Kanina ba may tahong? Kayo nung umaga? Walang dumating? Ah, okay na yan. Ito bayad ko, ikot lang ako dun sa may manok. Meron pa ako sa bahay nito eh. Yan lang kuya. Magkano po? one hundred thirty. Pabili, pabili rin giniling kuya, one fourth lang. We got our hipon. Let's go back. Alimasa, gusto nyo mga sir? Ano na lang, gata. Ang gata. twenty-five kuya. Papiga na rin. Galing eh na. Okay. We have our gata, we have our hipon. Yun na lang yung gagawin kong pamalit sa tahong natin, mga sir. Kahit magkano? Ah, sampo. Okay na yan. Let's go. Ayan tayo. Nalobat yung voice recorder ko kaya naka-cellphone tayo ngayon. Dahan-dahan tayo dahil may bit-bit tayong itlog. Bumili tayong isang tray ng itlog.
Ito yung pinamili natin, napapakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung suspension ng N MAX ko. Ayan, tinan niyo yung isang tray ng itlog. Nagpapatakbo pa tayo niya ng one hundred, ah. Diba? A V Moto. So, yan, kakatapos lang natin maligo. Kain muna. Yan, kasama ko si Cassie and Missy. What are you eating, Missy?
Hello. Fine beef and Connie.
Hey, how, how about you?
Chloe and Connie same.
Ina, say bye-bye.
Bye-bye. Go. <laughs> Go. Mommy and Daddy.
That room, yun yung solar room natin. Papakita ko sa inyo yung room kung saan nakalagay yung mga solar equipment ko. So, ayan, punta tayo dun sa solar area natin. Ito. <laughs> Hi, Missy.
Hello.
<laughs> Baba na, baba. Ayan. So, yun yung mga equipment na nagpapaandar ng bahay natin. Ito. I don't know if you can see that. Currently, meron tayong twelve point two one na nagawa today. Ibig sabihin yan, sa peso, nakatipid na ako ng mga hundred twenty pesos today.
Missus
Ito naman yung ginagamit ko pag brown out. So, dalawang setup yan. Pakita ko naman sa inyo yung ano, mga solar panel natin. Yan, so nandito tayo sa terrace ko ngayon. Kita nyo yung, uh, subdivision namin. Yan. Di bali yung solar panels ko nandito sa taas. Aangat ko na lang yung camera. Kita nyo ba? Yun. Yan! So, this is my office, mga sir. Dito ko ginagawa yung mga sinushoot nating mga vlogs, saka yung mga tutorials, saka kung ano-anong pag-e-edit dito ko yung ginagawa sa studio ko. So, mini office ko to, mini studio ko to. So, this has been my daily vlog. Ito yung nangyayari ngayon sa buong araw namin pamilya. Every day since nung quarantine. So, ayan. Sana nag-enjoy kayo sa vlog today. Yes, sir. Bye!